Isa ang Kapuso actress na si Rhian Ramos sa mga Pinoy na tila kumukwestiyon sa hindi pagpasok ni Michelle Dee sa top 5 finalists sa Miss Universe 2023 pageant. Tulad ng halos lahat ng pageant fans sa Pilipinas, parang hindi rin kumbinsido si Rhian sa naging resulta ng international pageant. Hanggang sa top 10 lang umabot ang journey ni Michelle sa ika-72 edisyon ng Miss Universe na ginanap sa El Salvador kaninang umaga. Ang kinoronahang bagong reyna ay ang bet ng Nicaragua na si Sheynnis Palacios. Sa kanyang X account, nagpost si Rhian na BFF ni Michelle, ng salitang something kasunod ang tatlong fish emoji. Ang paniwala ng mga netizens, feeling ni Rhian ay may something fishy sa naging resulta sa katatapos lamang na Miss Universe 2023, marami namang sumang-ayon sa Kapuso star. Ito'y sa gitna na rin ng pagkalat sa social media ng isang screenshot na umano'y galing sa official Instagram account ng Miss Universe Organization kung saan makikita ang mga candidates na nakapasok sa top 5. Dito makikita ang pangalan at litrato ni Michelle sa limang contestants sa halip na si Antonia Porsild ng Thailand, kaya naman nagduda ang mga Pinoy sa naging resulta ng laban. Narito ang ilan sa mga nabasa naming reaksyon mula sa mga netizens. Kasabay nito, naging trending topic din sa X ang salitang robbed matapos matalo si Michelle sa naturang pageant. Wala pang explanation ang Miss Universe Organization tungkol dito.